Hello guys, nandito na po tayo sa may canal. Ayan, malinis na ang nilalakaran namin. Hindi maputik kaso may runner. Oh no. I'll go this side. Because there is not a lot of uh, may ano kasi may tumatakbo. Hinahabol yan ni Peanut. Okay, ayun. Ayun, tumatakbo sa likod. So, dito na po tayo. Ayun, si David, si Pepper at si Peanut. Hindi na ako nakapag-live sa YouTube channel nila Pepper at Peanut dahil uh, ginamit ko yung phone, nag ano kami, video call sa aking kapatid sa Pilipinas. Ayan, nalubat yung phone ko. Hindi kasi siya na-charge. So, yan. Mainit po ngayon. Yan. As usual, si David may daladalang bag. Nakapamulot na siya ng basura. Eh, nilagay na doon sa basurahan. Uh, nag, uh, ayan, doon tayo nang galing. Doon po tayo nang galing. Ngayon, si Peanut. Maraming nakakalat na ano dito. Kan. Are you going to pick that up? Ayan. So, ewan ko kung anong ito rito dito.
Tulad niyan, oh, nilalagay lang dyan yung ano. Ayan, pupulutin niya ni David. Then, ganito, oh. May pampulot kasi siya. So, ayan, namumulot pa rin si David ng ano, basura. <sighs> Thank you so much, everyone. Thank you for watching. Thank you for walking with us. Maganda po ang araw ngayon kaya kaya tayo ay nag-walking. May sasakyan doon sa taas. Ewan ko kung anong sasakyan yan. So, ayan, tanggalin ko lang yung aking glasses kasi madilim. Pero dito, puno yung ano, puno yung kanal. Ito ba yung kanal dati na empty, tapos naging puno na naman? Last time na naglakad kami, walang tubig ito. So ngayon, puno.
May mga naglalakad na uh, nagdadala ng drinks, mga beer. Tapos iniiwan lang yung lata. Was it last time when we walked, we came here, the wa- the water was empty. Oh, the water there.
Yeah.
Was it this one? It's full now, is it?
I don't think so. Yeah.
So, nilinis lang yata yon kaya tinanggal nila yung tubig. Last time nung naglakad kami, walang tubig ito. So, ngayon, noon, ano yun, nag-live ako, naka-live ako doon sa, sa ano yata, doon sa YouTube channel ni Pepper and Peanut. Ah, so ito pala yung ano, ito yung sasakyan ng mga nag, uh, may gumagawa doon eh. So yan si David, namumulot pa rin ng basura. Namumulot pa rin ng basura. Ayan. So, nandito na po tayo sa kalsada ngayon. Tingnan na natin yung ano, kabilang kabilang bahagi ng ano, mundo. Dito tayo, titingin tayo dito. Ah, yan, nakabukas yung ano, pinto. Someone has uh, broke the door.
Yeah.
Okay, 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 tae. Okay. Peanut, Pepper. They're gonna tangle each other. Come on, I'm hungry.
Where's that go?
It's under the bridge. <laughs> May babae na naglalakad kanina. Hinahanap ni David kung nasaan. Come on! So, doon po tayo nang galing. Ngayon na uh, babalik na tayo kung saan tayo nag-umpisa maglakad. Ang in-order ko ba na fan kanina, ano siya, nabudol yata ako, walang battery. Sabi kasi rechargeable siya. Tapos wala namang i-recharge na battery.
Yan, dyan yung river. Dito tayo, ayan yung kabila. Then, dito tayo nag, dito ako nag-umpisa yata kanina mag, ay, dito ba ako nag-umpisa kanina mag, ano, mag-video? Naggamit ko itong camera. So, aakyat na po tayo doon. Okay, Peanut. Um, baka paliguan ko itong dalawa, si Pepper at si Peanut, and then mag-toothbrush. Pero mamaya na kasi mainit naman. So, may nakalagay kasi, may nagbabad ako ng ano, yung napakabigat na blanket, binabad ko doon sa bathtub. Papatulong tayo kay David pag ano, paglabas niyan. Aapak-apakan ko lang yun. Oof. There's a lot of flying things. Whew. Mm. Wait for me, Peanut. What's that? Do you want to walk this side, Peanut? So, doon sila sa hagdan. Dito kami ni Peanut. Do you want to walk this side? Doon sila David. Dito kami sa ano, sa may mga kahoy. Come on, Peanut. Drag me. <laughs> Drag me up, Peanut. Go. Ayan, namumula. Ah. Whew. You cannot. <laughs> Akala ni Peanut nahuhulog ako. <laughs> Nagbe-break siya. Ay, Peanut. Ang lakad. Did you get that bottle?
Yeah.
Oh. Ayun, hinihila na ako ni Peanut pataas kasi pagod na ako.
So, i-end ko na po to kasi may nagbibilad doon. May mga taong naka, mga babaeng nakahubad. <laughs> Looking this way, there are two ladies there. Alright, end ko na po to. Thank you for watching. Bye!